Hey, what's up mga bay? Good morning! So yon, meron na naman akong isi-share sa inyong yan, ito ay Click one two five. So pakita ko lang sa inyo ang accessories niya nilagay niya, oh. Napakadami, kompleto, oh. Pati yung susi, pati yung dashboard, side mirror, brake lever, hand grip, yan, kompleto. Yan, pati din yung lagayan ng engine oil, pinalitan din yan ng accessories mga bay. Pero mga bay, paalala lang po, sa paglalagay po ng ganitong accessories, ito po ay hindi maganda po dahil ang disadvantage po nito ay mahirapan ka na pong mag-check ng inyong engine oil level at mahirap din tanggalin yan. So kailangan mo pang gumamit ng ibang tools kagaya ng socket wrench para matanggal talaga yung bolt na yan. So instead na mabubuksan lang yan ng kamay, katulad nito, ito yung original yan. So meron siyang stick. So yan po yung makikita natin na engine oil level niya. So yan, tinanggal na ng ating mekaniko. So tinanggal na ng ating mekaniko. So yan. So kung makikita nyo, yung talagang bolt lang siya, no? Wala na siyang stick, no? So mahihirapan ka na talaga tanggalin or mahirapan ka na talagang mag-check ng inyong engine oil level. At so ayan, nakita ko lang sa inyo yan, napakaitim na ng kanyang oil at kukunti na lang din yung engine oil niya. So dapat mga bay, sa pag, ah, kakabit ng accessories, dapat piliin po natin mabuti yung accessories na hindi po maapektuhan yung performance ng ating engine.